Hello guys, naghanda ako ng dalawang talong para i-try ko kung gusto ng mga alaga ko na kakainin. Yung mga alaga ko yung mga Chinese, hindi Pinoy. So, magtutorta ako ngayon. Ito ang lunch namin. So, ito ang talong na inihaw ko. Ito, dalawa. Ayun. Then, dagdagan ko na itong dalawang egg. Ayan. Yelong yelo. Lagyan natin ng paminta. Lagyan natin ng chicken knorr. And then, lagyan natin ng asin. Ayan. Haluin natin ng haluin ng haluin ng haluin. Ayan, iniinit ko na yung mantika.
Ayan po, niluluto ko na yung <laughs> torta. Hindi ko <laughs> sure kung magugustuhan ng dalawang alaga kong mga binata na. And titingnan natin kung ma-enjoy nila kasi pag nagbabarbecue kami, gustong-gusto nila yung talong na iniihaw, binabarbecue. So, ayun. Ayun, parang mukhang masarap naman. Pakakainin ko ang mga alaga ko ng Filipino food. Yan. Taran! Luto ng aking torta. Ayan. Mukhang masarap naman. <laughs> Mukha lang. Aabangan natin kung gustuhin nila itong torta. Alam nyo guys, success ang aking nilutong torta. <laughs> Ubos, ito lang naiwan, no? So, thank you guys for watching my video. Sa wakas, kumain din mga alaga ko ng Pinoy food. Ayun, tapos na kaming kumain at ako'y magliligpit at maghuhugas na rin ng mga pinagkainan namin. And salamat sa panonood nyo sa video ito. And I hope you like this video. And thank you, thank you, thank you for watching. God bless. Bye-bye.